So ngayon, ito, una natin tatalakayin, mga minamahal, is tungkol nga po dito sa pasabog.
Oh.
Nino?
Hulaan to.
Nino?
Nako, sino nga?
Kanino?
Kay Ramon
Kay kay
Oh.
Tulfo.
ah,
Ayun!
Merong ibinuking si Ramon Tulfo.
Commercial.
Hala.
Ah.
Hmm?
anong ibinuking ni Ramon Tulfo?
Ano yon?
Mga insider list talagang pinost ng tapang ni Ramon Tulfo.
Diba? Sige nga, isa-isahin
Grabe, no?
Ah, te- teka,
na natin.
Hindi na, teka muna, huwag muna isa-isahin.
teka, teka lang, teka lang, teka lang.
Oh.
Oh.
Teka lang, eh, bedtime, bedtime story to, di ba? Ang tanong, legit ba talaga?
Ah, okay.
Legit!
Legit.
Kasi mismong galing sa kanyang Facebook page.
Ah.
Oh.
Diba?
Grabe.
Verified account.
Eh, mahirap yun.
Verified account.
Ayun.
Mahirap yun.
Naibalita na ba yun sa ano, iba't ibang pahayagan? Like, okay, legit, legit, legit.
Oo! Mayroon na! Nandito na sa T N T Abante.
Oh.
Oh, yeah!
Ayan, okay, legit, legit, legit yan.
<laughs> Ay, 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 ay.
Sige nga, tingnan natin kung ilan na.
Ah, bigyan mo muna, Mima, ng background kung uh, sino ba si Mon Tulfo.
Okay, ito. Sino ba si Montol?
Kasi balita ko dating uh, naging uh, hindi, naging kasapi rin ng gobyerno ni
Hindi. Oo.
Invoy,
Digong yan eh.
Ah,
Invoy sa China.
Ah,
Envoy, special
okay.
Invoy sa China.
envoy sa China.
yan.
China.
At saka ano, at saka ano siya eh, talagang malapit na malapit kay
Special envoy ng China.
Ah.
Mm-hmm.
diba?
Mm.
Kaya mara kaya maraming alam.
Imagine nyo ha, kung yung okay, imagine nyo ha, kung yung isang tao ay sobrang lapit, diba, kay tatay
Mm.
Mm.
nyo, diba?
No.
<laughs> Eh ano na lang yung kanyang mga nalalaman.
Tama.
So ngayon ito, meron siyang pasabog
Nak!
Ano yan?
Ano yan?
tungkol dito sa mga financer.
Ano?
Ala.
Nako, nako pa, mga...
Oh, financiers.
Wala ako, financer yan ng uh, no.
Eh, hindi dyan, maliban pa sa
Uy! Meron pa palang iba?
Financer ng mga troll.
financer sa destabilization.
Stability.
Ay, patay ka.
Ay.
Nako!
Parang may na, parang na, naiisip ko kung sino yan ah.
Nako ba?
Parang
Ha?
A- ano ba yung boss? Nagko-connect-connect na ba? Nagko-connect-connect na?
Oo, oh,
Oo!
Ah, okay.
nagko-connect na.
Eh, sinasabi ko na noon pa yan
Eto.
Ala, nagkakahulugan
eh.
Eto, eto, eto.
na.
Oo.
Basahin natin ah. Pasabog ni Mon Tulfo sa mga...
Mm.
Ano yon?
Ulahin niyo muna kung sino sa tingin ninyo ang posibleng king.
Siyem, ano pa ba? Hulaan pa ba? Alam na alam na nila.
Alam na nila yan.
ililista na.
Alam na ng taong bayan yan.
Alam niyo na pala.
Okay, sige.
Sige, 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 sige.
Baka i-verify natin kung tama.
Ito, ang nangunguna.
Hmm.
Sige, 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 sige.
Walang iba
Wait lang, wait lang. Sige, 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 sige.
<laughs>
Ge, ge.
kundi si si
Nako!
Ay.
Cha.
Yun, no?
So,
Aray mo.
Hindi nakakapagtaka.
Si ano?
Hindi pala.
Si Christmas season.
Ah, ta ay, ta tama yung sinabi, tama yung sinabi ni Boss Mike.
<laughs> So, sabi dito ni uh, Mon Tulfo, posibleng financer ng destabilization.
Hmm. Hmm.
Alam mo, kung walang, kung walang usok, walang apoy.
Mm.
Tama
What?
Correct.
ba?
Tama.
Diba? So, bakit niya babanggitin yun kung wala siyang nalalaman?
Exactly.
Kasi, di ba, isipin niyo mga partner, kapag ka napatalsik si P B B M sa kanyang gobyerno, naiupo si Yung
Pwede siyang kasuhan nun. Oh.
Makinabang siya.
mga, makikinabang siya, yung mga ambisyon na hinihingi niya kay P B B M na hindi
Correct.
Mm.
na ibigay, eh, maibibigay.
Mm.
May tay.
A- alam niyo mga partner, actually may kwento dyan si Boss Mike eh.
Ah.
Oo.
Ano ba Boss Mike yung kwento mo dyan?
Baka panaginip ni Boss Mike
Ganito
Sige nga,
yan.
yan.
Ah, ano ba,
sige nga, sige nga.
O, teka, teka,
kayo, ano ba yung kwento mo dyan?
Ganito, ganito, ganito.
pagbigyan niyo muna ang panaginip ni Boss Mike.
<laughs> Ganito kasi yan. Kapag ka ang mangyayari, eh, maagaw nila ang kapangyarihan sa tulong nga ni
Mm.
Mm.
eh, iisang pamilya na lang sila.
Ay, ay,
Ay, grabe no?
Ah.
ba?
Ngayon nyo lang nalaman yan.
Kasi, teka, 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 teka.
Ah,
Kasi, kasi,
Kasi,
kasi ang apo
ang anak ni ano at ang apo
di ano,
oh, ni ano,
ni ano
Ni ano?
ah, ay, nagano, nagano, nagano.
ay <laughs>
Magjowa.
Oh,
nag-ano.
Ah!
oh, gets mo na.
Oh.
Ah!
Kaya iisang pamilya na lang sila.
kaya mag-isang pamilya na lang sila.
Mag-boyfriend at mag-girlfriend. Si ano?
Mm. Mm.
<laughs> Si Pusa.
Tama.
Mm.
<laughs> So ngayon mga minamahal, ito ah, may katanungan ako sa inyo.
Mm.
Sa tingin ninyo, sino kaya yung source ni Mon Tulfo sa kanyang revelasyon?
Nang? Eh, alam mo naman yung mga ano, yung mga nandiyan, no, sa mga ano, sa mga circle nila,
Ma- marami kasing ins... Marami din.
Oo.
hindi ma naman makakawala. At pagka naman inanalisa mo kung ano yung uh, kinikilos at lumalabas sa bunganga ni tumutugma.
Tama.
Oo.
Mm.
Tama, tama, tama.
At saka yung isang factor, sila-sila magtatalo-talo at maglalaglagan.
Oh.
At saka, ito yung nakakapagtaka sa kanila, no? Konti na nga lang talaga kayo, nagkakagulo pa kayo, kaya yung mga plano ninyo nabubulgar.
Walang
Mm.
Wala
Kasi yung mga
pagkakaisa, diba?
kayong pagkakaisa.
sariling interes eh.
Well, kung sa bagay, dito nga sa administrasyon ni P B B M, sila lang naman yung nakasira eh. Sila lang naman yung magulo eh.
Correct.
Sila lang naman, eh, hindi, totoo naman sila lang magulo.
Tama.
Kita nyo ha, ito, yung sa, sa may ano, isang simbahan.
Oo.
Mm.
Mm. Yung pinaplano nila, lumalabas din.
Mm.
At ang naglalabas ay kapwa din nila.
Correct.
Oo.
Ay, nako.
Membro ng simbahan.
Membro mismo.
Oo.
Oh.
Diba?
Galing mismo sa kanila.
Ay, speaking of that.
Oo, at speaking of that, mamaya tatalakayin natin.
Oh, mamaya, mamaya, mamaya.
Ah, okay ko, okay pa, okay ko.
Oo, ha,
Ay, may, may insider ako dyan.
Ngayon.
Sige, tuloy nyo.
oo. Oo,
Eh, eh.
Mamaya, mamaya.
mamaya talakayin natin.
Sige, mamaya.
Eto, eto mga
Ito.
Mm.
partner, wait lang. Balik tayo dun sa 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 kwento ni Boss Mike about kay kay Singson.
Mm. Mm. Mm.
Kasi ito, hindi ito gaanong alam ng mga kababayang Pilipino natin. Kasi ang alam lang nila kaya sumama ang loob ni kay P
Na
Dahil sa appointment.
B B M, eh dahil dun sa
Hindi na pagbigyan.
Mga hiling.
P C S O, sa P C S O.
No, hindi na pagbigyan.
Yung kanyang apo.
Eh, ang tingin ng iba, eh madamot si Presidente at nangako.
mm.
Ano ba ang totoo doon, Boss Mike?
Palabas lang yun eh.
Eh, ang totoo doon, eh napakarami niya ng pinaapo.
Ah, ah, ah,
singkwenta y uno.
singkwenta.
At saka hindi ako, ako yung ano, yung tatanungin, kung bukal yung pagtulong mo, bakit mo kailangan humingi ng kapalit?
dami. Mm.
At saka parang ipipressure niya si P B B M doon sa suporta niya.
Tapos sasabihin niya, nagka-Alzheimer ang ating presidente.
Mm.
Eh, kasi,
Taktika mo.
Ano ba, ano ba yung Boss Mike? Na, na-appoint ba lahat yung fifty-one na pina-appoint niya?
oo, na-appoint yun.
Pasok.
Actually, may mga natanggal daw dyan eh.
So, eto ha, si pa lang yung nababanggit natin.
Hmm.
Meron ditong list. Ito, ito naman, ito, ito.
Ayan, ayan na, punta na tayo.
Ito yung babanggitin nating list. Ito muna yung mga taong nasa likod ng destabilization. Dito, magka, magkaiba yung...
Hindi, hindi nasa likod. Yan yung mga gumagalaw, gumagapang.
Oo, gumaga.
Tama.
Ngayon, bago natin banggitin yung mga financer, dito muna tayo sa mga destabilizer.
Hmm.
Diba?
Hmm.
So, nangunguna si Romeo. Hindi ko kilala yun, si Romeo
Hmm?
Ah.
Lopez.
Hindi naman kilala yun.
Hindi naman kilala.
Hindi sikat, hindi sikat.
Hindi gaanong kilala.
Ah, hindi sikat.
Hindi sikat. Wala yun, wala yun.
X, X, X.
Ekes, ekes.
Oh, pangalawa si O. Kilala mo.
Hindi rin kilala.
Hindi rin kilala eh.
Hindi rin kilala.
Wala, wala.
Hindi kilala.
Wala.
Ah.
Si Ben.
Ah!
Kilalang kilala.
Eh, teka muna, pero nakalagay dyan na for confirmation pa yata.
Oh my God.
For confirmation pa, pero halata naman.
Oo.
Eh, kayo, kayo na mga nanonood.
<laughs> Kuno.
Ay, boss, eh, te, parang may, parang may napanaginipan ako dyan.
Ah.
Ara.
Ano?
Espiya daw.
Ah, in,
Kuno.
Ike?
ah, oo, hindi, bukod dyan. May napanaginipan ako dyan na kaya sumasama-sama pala daw yan.
Na?
Di umano,
Oo.
Hmm.
doon sa mga pag-iimbestiga ng I C I, kuma-, pilit kumakapit sa gobyerno.
Oo.
Kasi mukhang masasabit din ata sa I C C.
Oo.
Tama ba?
Oo.
Parang
Ala.
Oo.
napanaginipan ko lang yan, ha?
Oo.
Oo.
Hindi ko alam kung totoo.
Kaya,
Kasi, di ba, ito maaaresto.
Oh.
Oo.
Oh.
May warrant of arrest.
Oh.
Oo.
Eh, di ba, si bago, bago naging mayor, naging ano muna yan?
Yeah.
Naging alagad ng batas.
Oo.
Oh.
May mga lumalabas na link na di umano daw,
Ay.
Oh.
connected.
Sa?
Anong role niya? Anong role niya? Panaginipan ko, parang siya yung tagapayo ata eh.
Oo, yan nga yun.
Ah!
Ah, tapos.
Oo.
So malaki, malaki
advisor.
Advisor.
ang role niya kung di umano.
Malaki.
Oo.
Kasi kung si to arkitekto at saka implementer, si consultant siya.
May tagapayo.
Ko
Siya yung nagpapayo.
Pero, pero, pero,
Consultant ba?
Advisor.
Advisor.
pero, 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 pero according sa aking resources, ang pinaka-head tree financer ay alam niyo ba kung sino?
So isa sa, sa mga utak.
Hindi, pero mamaya
Uy, meron pa mga
Ay, gra grabe,
pa yun.
destabilizer.
grabe.
Mamaya ba yun?
Sino yan?
Mamaya pa.
Sino?
Dis
Stabilizer pa lang ba tayo?
Oh, yan destabilizer.
destabilizer.
Eh, gusto ko na ilaglag to eh.
Anak, oh my God.
Mamaya na.
Mainit to.
Huwag ka munang excited. Na, nasa, nasa pangatlo pa lang tayo.
Ah, mamaya yun. Ah. <laughs> Ah.
Sige, next na tayo ha. Pero alam na ninyo yung mga nasa likod ha.
Pero ang tindi ni ha?
Oo.
Mm.
Sige, nasa pang-apat tayo. Oh, nako. Top four. <laughs> Si J- Hindi ko kilala.
Eh, hindi, yan yung ano.
Sino yung General Anak?
Ah, si yung, yung, yung nagtago, yung nagtago
Sino ba yan? Sino ba yan?
Oo, yung nagtago na kinasuhan
general.
Ay, oo!
dahil puro fake news ang lakad.
Si General, si General Problem.
Oo!
Oo, yun.
Oo.
Yung nalink kay...
Oo, yung pinaniwalaan yung ano, peking, uh,
Ay!
Ay.
Ay!
peking polvoron video, kung di pa
Oo.
Oo.
naman pa.
Ah, yung ano, yung matandang umuuhog na.
Oo, si Janet.
Oo.
Yan, yan yung nagtago na wala na daw.
Yan pala yung real name niya.
Yung pagtatakahan mo kung bakit naging general yung gunggong na yon.
Ah.
Yan pala yung...
Retarded na ngayon.
Yan yung nagtago na, yan yung
Oo.
So ito yung mga destabilizer ngayon.
nagtago.
Oo.
Oo, yan yung nagtago na nung wala nang pambili ng pagkain. Di umano, ay nagtitinda na nung, ano nga yung ginagawang tsokolate?
Ah. Ah, hindi ko ba alam, ba, para bang ano, para bang lahat na lang ng mga kasama dyan eh, lahat may pake, no?
Oo. Nag... Oo, lang.
Ma malaki!
Ah, kasama pa dyan yung isa.
<laughs> Sige, Congressman.
Yung, uh,
<laughs> Si Ba.
Ah, si General pala.
Magda.
Mm.
Magnas.
yung isa pa, si ano, si basahin mo.
<laughs> Oo, yung is... Nandito si...
Ah, bata ni Ah.
Oh, naku, mga...
Ay, yan, yan ba yung...
Ay, yung former?
Yan yung nagwi-withdraw ng pera.
Cola Chikay.
Ah, okay, si...
Oh, sabi.
Okay.
Yan yung nag-uutos.
Oo, nagdadala ng pera din.
Oh. Yan daw yung pumipirma di umano ng mga peking resibo.
Oo.
O,
Ay, nako.
Oo.
Oy.
o, di, ya, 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 si...
Oh. Oh, yan yun.
Ah, okay.
Yan yun.
Ah, kilala niyo na.
Oh, next, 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 next.
Oh.
Next, next.
Si Kipi, Kipi.
Next.
Yun.
Ay, iba yan.
<laughs>
Putang ina ninyo.
Hindi pala. Ala, Chippy pala yung Chippy.
Okay, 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 okay.
Ah.
Okay, sige.
Si.
Ah.
Oh, si Ko.
Si Col
No.
Ah.
Ah, yan yung ano, yan yung, yan yung...
Colonel Gerardo.
Sumunod si.
Nako, hindi kilala.
Hindi kilala pero
Yung, yung nakita
Hindi, si, si,
Mitran.
Yung mga kasama.
si, si Mel...
Si Metran.
ito, ito kilala ninyo. Ito kilala ninyo.
Ah.
Ayan, yan, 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 yung miss.
Ito. Si Kap.
Ako!
Eto, eto yan.
Ay, si sa kasi
Eto.
Kapareho
kapareho yan sila.
Magkaibigan. Magkaibigan.
May sira
Doon po sa
Sila yung nagsabi noon na susugod sila, fifty-one million sila.
ulo.
hindi.
Oo.
Mga sila yung mga samahan ng mga Guerrilla Forces of the Philippines.
Hindi, may, may ano yan, may grupo. Anong grupo niyo? Ah, oo.
Ah,
A- alam niyo mga kababayan, mataba.
Ay, teka lang. Teka, teka lang, may naniniwala ba kay Kap?
Wala na.
Pa,
<laughs>
eh, meron, meron.
pa, parang, parang,
Iyon, mga abno.
Mga, mga tanga.
tanga na lang ang naniniwala.
Hindi kaya nga sila magkakasama pare-pares kasi pare-pares sila.
Mga
Sayang nga boss, hindi mo tinanong yung kanina na kung siya'y naniniwala pa kay
At saka, saka kasama,
<laughs> Bukas, bukas.
Dapat tinanong mo eh. Ay, bukas pala, kasama namin bukas.
kasama nila yung ano, kasama nila yung isang uh, general yata yon.
Si
Isang general na gustong pugutan at, at taga-tagain si P B B M.
Ay, oo, yan, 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 yan,
yun na nga yun.
nga, sila Mitran, sila.
yan, yan.
Oo. Ano yun.
Ah, next.
Oh, next, ito, kilala ninyo.
Hmm.
Malalang tao to. Talagang may saltik.
Ah.
Uh, kinupkup to ni P B B M. Tapos ang ginawa niya.
Ay, grabe.
Sino yan?
Oh, grabe, kinup.
Si...
Ay!
Oh! Si Panort!
Ay, ko, ay, teka lang.
Si Panort.
May komento ako dyan.
Yan, yan.
Ano, ano, ano?
Pakinggan natin.
Alam, alam, alam nyo ba, may,
Pakinggan natin mga kababayan.
Ah.
merong, merong chika sa akin ah, na
Ah.
Anex.
allegedly, uh, alleged to ah, na itong ay uh, di umano'y minura ang unang ginang.
Anex. Oh.
Hmm.
Ang kapal
Ay, nakakapal.
Ay,
Ah, oo,
naman.
do.
ah, ito ah, allegedly.
Manipis! Manipis!
Makapal.
Tapos, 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 syempre, nagta, nung panahon na yon, allegedly nag-aaway yung mag-asawa dahil nga dito kay
Manipis ang bumbunan. Hmm.
May title na.
na Panort.
Ah, Panort.
Mm.
Mm.
Panar.
Alam nyo ba ang, oh, kwento ko lang ah, alam mo ba ang sumundo kay First Lady sa ibang bansa?
Ah. Ah.
Ah.
Oh, si Secretary.
Ala ka.
Wala ka.
Para malaman na ng taong bayan na kung totoo man itong issue na to, eh,
Oo.
Ah.
ganun kagarapal itong si Vic Rodriguez.
Eh, bastos.
Ah, kaya pala.
Pero ang nagkwento sa akin yan, pinakamataas na tao doon sa, uh, alam mo na,
Hmm.
K- kailan, kailan, kailan daw, kailan daw partner nangyari yan?
<laughs> bawal banggitin.
Palagay mo?
Uh, kasagsagan bago siya matanggal bilang, uh, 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 bilang ano ba ito ang tawag sa posisyon niya noon?
Nung E S.
So, so may,
E S, executive.
Executive
may,
Oh, eh di
Secretary.
at, may attitude.
ba, eh, eh di ba nung, nung, nung pumutok yung balita na yan, ngayon lang natin nalaman yan.
Mm.
Di ba may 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 ibinalita si nag-aaway daw si First Lady at saka si P B B M.
Hindi, pumutok talaga to. Nang dahil yun ata kay hindi ako.
Hindi hindi nila sinabi ang dahilan.
Hmm.
So at, at
Pero,
Fake news.
least ngayon, naliwanagan ng taong bayan na
pero ang tindi ah, minura niya ang First
Hindi,
posible,
Lady.
ano, Jake, walang connect yun.
Walang
ah, walang connect ba
Oo.
koneksyon.
yun?
Yung kwento niyang yun, matag, eh, ano, tapos na yung uh, issue na yun.
Kwentong barbero.
Ah, bago pa lang to.
Kay Panort, oo.
Pero, pero ang nagkwento sa akin niya, isa sa pinakamataas sa tao sa paligid nila.
Grabe ka talaga, Vic Rodriguez.
Mm, kaya ngayon, kinarma.
Hmm.
Alam mo, Vic, alam mo, Vic, as
Ang sama talaga ni Vic Rodriguez eh, kaya hindi nanalo eh.
Lumipat sa mga Duterte.
May tanong ako, bakit tanong ako,
Di ba?
Hmm.
bakit ba naghihiganti to si samantalang isa siya sa mga tumulong at naging aso ng campaign ni Pangulo?
eh, paano ba naman kasi yung posisyon ba, binebenta niya, nahuli siya eh.
O ayun.
Ay!
Oo, alam mo yon Boss Mike, yung ano,
Tama, tama, tama.
Sabi nga raw nila, di umano ganun, Sara.
for sale, ano, position for sale.
Oo, meron daw di umano million, two
Pero ang alam ko lang, pero, pero, pe, pe,
Oo.
hundred million.
pero, pero ang alam ko lang, yung issue sa Maguindanao,
Oh.
Mm.
merong mga governors doon na nag-donate ng four hundred million pesos at parang chinipipay sila dito pagdating sa Metro Manila.
Oo.
Ah, uy, mer
Ah, hindi nakarating.
Hindi nakarating.
Ah.
meron pa din sugar protein.
Grabe ka, Vic Rodriguez. Ang kapal na mukha mo.
So, ibig sabihin, so ibig sabihin, hindi din okay.
Hindi, hindi lang makapal yung mukha.
Ah.
Ibig sabihin, hindi din okay si, ano,
Makapal pa yung noo.
<laughs> Manipis yun.
hindi, hindi din okay si Gob
<laughs>
Ay, manipis pala.
Tamayo at saka si Rodriguez during that time kasi si Gob Tamayo ang president ng Partido Federal.
Ah.
So, kung nag-donate ang mga governor doon ng
Ah, ah.
Ah.
milyon-milyon,
Binulsa ni Rodriguez.
Governor, ah, governor kasama ang Maguindanao.
Di, di possible na baka binulsa.
o governor na, ay natural, ay hindi ako, hindi malabong mangyari yun.
Ah. Ah.
Alam mo naman, gano'n nila kamahal si P B B M eh.
Nag-donate ng four hundred million pesos.
Hindi kasi ganito talaga napapansin ko kay Vic. Masyado siyang ano eh, ah, garapal sa posisyon. Yung kumbaga, iniisip niya, ay, matagal na kasi akong abogado ni P B B M.
Mm.
Hindi na ako papakialaman
Ah.
Ito ah.
yan.
Ito meron may, meron kayong hindi napapansin kay ano, kay Panort.
Kay Vic.
Ah,
Okay ba to? Kay
Oh,
Panort.
Panort.
ano? Ano kanyo?
Kay Panort.
Oh, bakit hindi si Panort ang magsabi na B B B, P B B, oh, Presidente, Mister President.
Oh.
Oh, ikaw eh magpa ano na, magpa drug test. Oh, di ba? Hindi, bakit hindi niya mabanggit 'yon?
Oh, hindi niya ma.
Eh, alam niya naging resulta mas.
Kasi alam niya.
Ha?
Alam niya ang resulta eh.
Alam niya naging resulta.
Siya yung naglabas ng
Oh, kaya nga.
Negative si P B
resulta sa
Oh, ngayon,
B M.
media eh.
i-connect nyo naman doon sa mga tanga-tanga at mga bobo.
Oo.
Bakit nandiyan kasama nyo si Vic Rodriguez?
Oo.
Bakit hindi nila tanungin?
Kasama nyo sa mga lakad ninyo at sa grupo na ninyo, eh ba't di nyo tanungin si Vic Rodriguez?
Oo. Oo, usapang bobo, kayo-kayo lang
Ay, may, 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 may katuwiran siya dyan,
O,
mag-uusap ah.
boss.
Ah, ah.
teka lang! Usapang bobo! Di tayo kasali!
Oh, tabi tayo, tabi, tabi, tabi.
<laughs>
Tabi tayo, tabi tayo.
May, may sinabi dyan si Vic Rodriguez
Ano, ano?
Na.
na ipinahiya siya ng Saint Luke's.
Ah.
Kasi sinabi niya ang bilis daw nung naging drug testing ni P B B M.
Ah.
Oh.
Ngayon, di ba pinatawag ni Bato yung Saint Luke's?
Ah.
Oh.
Ipinaliwanag ng Saint Luke's kay Bato yung proseso.
Oo, yan yung nagkaroon ng P D E L X.
Okay.
Oo.
Yes, doon
Oh,
Yes.
lang tarang napahiya si Vic Rodriguez.
ah, oh, di ba?
Galing.
Kaya ngayon, yung mga <laughs> na tatanga-tanga, tabi
Tabi muna kayo.
Tabi muna kayo,
Pang matalino
muna kayo.
tabi, tabi.
lang.